Hello, mga idol. So luto sa tag sudan, mga idol, no, kay magabi na og may sudan, mga idol. Mag-adobo ta, mga idol, kanang simple ra gid nga pagluto, mga idol, kay dili man ta expert sa pagluto nang luto ta simple, mga idol. Nga akong pa, mga idol, manok, panakot, kanalan tay kan oyster sauce dire, mga idol. So atay kalha. Sensya na mo sa kalha, idol, kay ano, tipid-tipid ta. So din mo na akong gamitan ganiya, mo na itong gamitan pagluto. So tara.
So meron na tayong mga kumukulo na oil dito, mga idol. Lagyan na natin ng mga panakot, mga idol. So pasensya na kayo, mga idol, kung medyo madami yung ano mantika natin kasi nasasayangan kasi ako, mga idol. Kaya ayun, di ko na kinulangan, mga idol. Kaya ayun, ano, painitin muna natin. Pwede muna natin yung kan, tapos lagyan natin yung karne natin, mga idol. Ayan, halo-haloin lang natin, mga idol. Halo-haloin natin ng mabuti, mga idol, tulad ng paghalo-halo ng mga buhay nyo. So lagyan natin ng ano, idol, toyo, mga idol. Ay, lagay ko na lahat ng mga idol. Kasi konti naman natira ng toyo ko. Tapos halo-haloin na natin, mga idol. Then lagyan natin ng konting suka, mga idol. Ito, mga idol, hindi po ako expert to, mga idol ha. Ito lang, mga idol, base lang ito sa mga nakikita ko, mga idol. Pasensya na kayo, mga idol. Ano lang ito, mga idol, mga simpleng-simpleng luto lang, mga idol ba. So, lagyan natin ng tubig, mga idol, tapos pakulo natin para note yung ano, mga idol. Tapos lagyan natin ng konting Magic Sarap, mga idol. Di natin masyadong kadamihan ang paglagay ng ano, Magic Sarap, mga idol. Kasi may ano, may oyster sauce pa tayo, mga idol. Ilagay natin yung oyster sauce sa huli pag malapit na maluto, mga idol. So, halo-haluin muna natin yun, mga idol. Tapos ano, takluban natin. Pagkatapos natin takluban yan, mga idol, ayan na. Kumukulo-kulo-kulo na siya, mga idol. Lagyan natin yung oyster sauce natin, mga idol. So hindi po to sponsored, mga idol. Binili ko talaga ito, mga idol ha. Wala pong sponsored ngayon. Wala pong mag-sponsor sa atin. Wala nga tayong followers, mga idol. Sponsor pa. Yan, lagay na natin, mga idol, yung oyster sauce natin, mga idol.
So, simpleng luto lang to mga idol para may makain lang ba. Naman kailangan nga eksperto tayo mga idol. So, ayan na mga idol, kumukulo-kulo na. So, lapit na siyang maluto mga idol. So, sa mga hindi pa nakapollow dyan mga idol, follow na kayo sa ating page mga idol. At ayan, luto na po ang ating ulam mga idol. Kain po tayo mga idol.
Kaon na ta mga idol. Kaya ano, pagluto, idol, kuan lagi na siya kanang pinobre na pagluto mga idol ba, kadili man ta kusinero mga idol. So pasensya na kamo sa atong pagluto mga idol ha. Mao-mao na gini atong pagluto mga idol. So tara idol. Kaon ta. Then paki-comment below mga idol para mabalikan ta mo mga idol. So daghang salamat mga idol. God bless you all.